Probinsya feels! Hi, babies! Oh my God, it's so nice here! I love it! We're going to the beach! We are here now sa 100 Islands. Yang bato na yan, Mariel's Island. Joke. Kids, where are we going?
To the waterfall.
To the waterfalls. That's right. We are in Bolinao.
I just want to watch.
You just want to watch. Okay, and we're gonna go to the waterfalls. Upon entrance sa Bolinao Falls, you have to pay, magkano po, ma'am?
30 pesos.
30 pesos per head. Ayan. So, yun lang ang babayaran.
Sa Bolinao.
Thank you po, Salamat po.
ma'am.
Ayan. So, we're gonna go to the falls. Ayan. May party sounds dito sa falls. Ito yung sinasabi nila pag kunwari inano yung Bolinao. Ito yung laging nakikita sa mga postcards or sa internet. Ito yon. So, this is fresh water and we are excited. We are going to check it out.
First time ko po dalhin sa waterfalls yung mga kids ko. I felt na it was so nice to be with nature that way na I didn't spend a lot. Hindi po mahal yung entrance doon, pero yung enjoyment po ng mga kids ko, parehas lang. Para lang rin kami nagpunta sa Dubai. Same yung level ng enjoyment, pero hindi kami nagbayad ng mahal. Alam mo yon? Kasi yung water ay fresh. So hindi masakit dun sa mata nila.
Very beautiful. Look at this. Very, very nice. Okay, malamig ang tubig. Masarap, refreshing. Malamig, madulas. Ang mga bato. Malamig. Ayan na. <laughs> Okay.
Ang babait ng mga tao sa Bolinao Falls 1, may raft doon. Tapos hindi ko makakalimutan, merong kuya na nagtulong sa amin na habang iniikot namin yung falls, nandun siya sa baba, siniswimming niya yung falls. Alam mo yun, sobra kong na-appreciate yon. My kids had so much fun there and it was something na na-prove ko na hindi mo kailangan magbayad ng mahal para maging enjoyable ang experience. So kung kunwari medyo budgeted tayo, try niyo pong pumunta sa Bolinao.
It was a good experience for the kids na makapunta sila sa falls para iba naman, hindi regular beach, hindi pool. Ang ganda rin pala sa isang falls. Actually, ako rin parang feeling ko first time ko nag-swimming sa falls. Okay, we're gonna go to lunch naman now. We're going to go to Sungayan. Sungayan, sikat rin daw yun dito. So, we wanna try.
Another one na feeling ko po dapat you must not miss and you must, must, must experience is a floating river experience. Ito po ay awarded na pinakamalinis na river.
Hi! Morning po! Hi!
Hi, ma'am. Good afternoon po. So may floating po tayo ngayon.
Ready naman.
Yes, ma'am.
Ay, wow.
Magre-river cruise po kayo.
River cruise. I love it. We are going to do a river cruise. It's a 7-kilometer river cruise.
7 kilometer long river.
So mga ilang minuto po yon?
Ang standard time po ng river cruise is 1 hour. 30 minutes papunta po and 30 minutes pabalik.
Perfect. Wow. Okay. So perfect. So ang saya nito. Ay, ang ganda-ganda. Look at it. Wow. This is the boodle fight that they prepared for us.
Yes, ma'am. We also pala provided this sungayan po. Yan po yung special fish po namin dito.
Ito ba yung sungayan?
Yes.
This is the sungayan, the special fish.
Kailangan po mapuntahan ninyo ang Sungayan Floating Restaurant.
Oh, ang sarap ng tulog niyan ngayon. Diba? Ang ganda, everyone is having fun. We like it. We're having such a good experience right now. Ayan, and we are going to start our 1-hour cruise very, very soon with sausawan, yung bagoong ng Pangasinan. I'm gonna show you my food. Yan.
Dapat dito ako kumuha ng kanin.
Ang sarap-sarap. The drinks, everything is so fresh. Everything is so good. Thank you po. Salamat sa Sungayan Grill staff and crew. Thank you so much po.
Enjoy!
Thank you, ma'am. Salamat po. Thank you so much. Bye! Thank you po. Look at us. Our river cruise. Yan, hinihila po kami ng tali ngayon.
Bakit po siya tinawag na Sungayan? Meron pong special na isda. Ang tawag sa kanya unicorn fish or sungayan fish kasi may sungay siya. Kaya po yun yung ipinangalan doon sa floating restaurant na yon.
Guess what, Isabella? The fish that we ate, the two of us, it's in English, it's called unicorn fish. That's so cool.
Tapos yung buong experience, sobrang sarap po. Meron sila mga fruit shakes.
The mango shake, ako maarte ako sa mango shake because mango shake is my favorite.
Nanay, do this with Dusty also.
But the mango shake from Mang Kape is so good. It's exactly how I like it.
Nanay, look. Nanay, look.
Si Isabella na hindi mahilig kumain, napakahirap pakainin. Nagustuhan niya yung mango shake. Then Isabella, this is the first time you drank mango shake. You like it? Tell the guys. Thumbs up or what? Okay. I just wanna say that I super appreciate yung bagoong ng Pangasinan ngayon. First time ko lang siya talagang ma-experience. Parang dati akala ko mabaho lang siya, ganyan. Hindi ko siya masyado gusto. Ngayon, parang super niyang sarap na. So, ako kasi masawsawan akong tao. So, ang sarap-sarap niya. I really enjoyed it with yung fish nila na special dito sa Sungayan Grill. Here's another thing. Yung bangus sa Bolinao at saka yung bangus sa Dagupan magkaiba. Kasi yung bangus sa Dagupan, sa fish pond inaalagaan. Dito sa Bolinao, sa dagat talaga inaalagaan ang kanilang mga bangus.
Fresh po, nag-boodle fight kami doon. Talagang sobrang ganda ng experience na yon.
Dito nga po tayo sa Balingasay River ngayon. So isa siya po sa cleanest river. Nanalo na po siya ng 2 times ng cleanest river in Luzon po. Aside sa malinis po siya, kasi binabagsakan po ng Bolinao Falls, dito po pumupunta po. So kaya siya malinis din going outside sa ating dagat. And itong mga makikita niyong halaman po dito, yan po yung sabi niya nga ng nipa, yung ginagawang suka po. Or sukang sasa sabi nila.
Hello! Kuya, babalik na ba tayo? Turn around.
Balik na tayo, kuya. Okay na. Uwi na tayo, okay na.
Diretso na po! Doon na!
Hindi! Annalyn, hindi! Manong, babalik na tayo. Babalik na tayo. Babalik na po tayo, babalik. Okay, balik na po. Ikot na naman! Ikot na naman! Okay po, Manong.
Habang po nagpa-float po yung aming floating restaurant, magugulat ka dahil kami lang. Wala kaming kasama na para mga servers, ganyan. Inilagay yung boodle fight doon, tapos hinihila ng isang bangka, tapos iikot lang yung bangka. Tapos kayo-kayo lang, so meron kayong privacy, tapos i-enjoy nyo lang talaga yung time nyo. Tapos nakakatuwa dahil may mga locals po na sumisisid, tapos nagbebenta ng mga crab, ng mga clams.
Manong, magkano po yung isang sako?
400 po lang. Kinukuha ko.
Saan mo ito nakuha?
Sa gilid lang po.
Ah, sa gilid. Ay, ang galing. Ayun na. Uy,
You shouldn't miss that restaurant. Sobrang sarap po. In fact, yung sungayan na fish, sobrang flavorful. Pinag-agaw-agawan po namin yan. Sobrang sarap niya. Grinil po nila. Sobrang sarap nung isda na yan.
so marami pa pong pwedeng bisitahin sa Bolinao. Meron pa po siyang, again, isang falls lang po yung napuntahan natin, pero dalawa pa yung pwede niyong puntahan. And then they also have caves. And then, isa sa pinakasikat dito is yung clam. They have giant clams na they culture. They also have a dragon fruit farm. So there's also a rock formation that you can visit. And the island hopping is also good. Pero because nag-island hopping na kami ng kids ko in 100 Island, sabi ko, iba naman ngayon. So it's another experience. Iba na naman. We are so, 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 so happy.
And then after that, we went to the lighthouse.
Ayan. Annalyn, yan na yung West Philippine Sea. Diyan nagpunta si Sir Non, yung nagpunta siya sa barko. Napagod na ako. Yung kinain natin doon sa Sungkaya, natunaw na.
Ito na.
Welcome to Bolinao Lighthouse. So this is the second largest lighthouse in the all of Philippines.
Tallest po. Second highest.
Second tallest, second highest in all of the Philippines. Diyan dati yung Coast Guard building, pero linipat na, wala na dyan. At ngayon, ipapakita namin sa inyo, ito na po yung West Philippine Sea. Eto na po yan.
Yan na po ang West Philippine Sea. Kung maaalala niyo, dyan nagpunta si Sir no, nung sumakay siya ng barko, nung nalala mo yun, yung nagpunta si Sir sa barko, yan, dyan yun.
Ah, dyan pala.
Sa YouTube po, mapapanood mo yan, yung Sanglingong Pag-ibig, yan po yun. Nagpunta si Sir dyan. So, sa super layo pa yan, yung mas pinakamalayo na yan. So yan, this is another thing that you can look at if ever you're in Bolinao. This is the second tallest or second highest lighthouse in all of the Philippines. And it is found here in Bolinao. Dati po ang Bolinao ay submerged in water. So marami dito yung mga gilid-gilid ng mga bahay nila, may mga clams po talaga. They have a lot of mga pearls dito because rich sila doon dahil nga ang daming clams.
Pag pumunta po kayo sa Bolinao, as in feel nyo na talaga na nasa dulo na po kayo ng Pilipinas. Yun yung parang na-feel ko na parang, oh my gosh, andito na tayo. In fact, doon po sa lighthouse, yun is actually ang nakadestino doon ay mga Coast Guard because yung mga Coast Guard, yun na talaga yung para makita ng paparating na mga kalaban, ganong levels. You really feel na you're in the edge of the Philippines already. I saw these shells, para siyang lamp na shells. Pag nagpupunta tayo sa isang lugar, masarap din na magkaroon tayo ng konting souvenirs. That way, natutulungan din po natin yung mga local na mga merchandisers doon. I did a city tour sa Bolinao. Ang aga-aga po namin gumising, nagpalengke po ako. Nadaanan ko po yung Bolinao Church. Napakaganda po ng Bolinao Church.
Kasama natin si Chef Romel ng Chow Restaurant dito sa Bolinao at tutulungan niya tayo para makaikot tayo sa market nila. Manok, longganisa, hotdog, Adidas. At syempre ang bangus. Wow!
Ay, si Ma'am Mariel. Hi, ma'am.
Good morning po.
Good morning.
Hello po, good morning. Lantik po ito, malantik.
Masarap isigang sa
Para po siyang hipon. Kasi ito kuratsa. Kuratsa po ba to?
Oo, siya, ma'am.
Kuratsa. Kuratsa, may lobster. Ang laki ng mga prawns ni nanay, oh. Thank you po. Thank you po. Ito po, nakalimutan namin yung hipon. Ay, may sapsap.
Bihira naman binigay.
Masapsap po.
Tayo sa pagpili ko sa kanya.
May bigay pa si nanay na pasapsap. Ang galing.
First time in the history.
Salamat.
Pumunta ka dito sa amin.
Thank you.
Kaya ang saya-saya namin, ma'am.
First time ko po. Yes, thank you po. 1 kilo po, 1 kilo. Yan.
Ay. Ay naman si ma'am.
Ang galing niya, oh. Eksakto. Paglagay niya gano'n, eksakto 1 kilo talaga. Magkano po ang marami tayong, nakabili tayo ng lobster, nakabili tayo ng tahong, at saka ng sugpo. Ang lalaki ng sugpo. So, nandito tayo sa town proper nila. Oh, ang galing, malinis ang Bolinao. Sabi nila sa akin, masarap daw yung danggit dito sa Bolinao. Naku, ang sarap ng tubig at saka ito bagong luto pa yung tubig.
Nakain ko pa po yung kanilang delicacy na para siyang suman na nasa loob ng bamboo.
Egg.
Yan po ang special delicacy ng Bolinao.
Ang sarap. Tapos lalagyan ng ganito.
Yes, binungay po ang tawag namin.
Binungay. Ito po ang binungay. Ang pride ng Bolinao. So linuto nila yung malagkit. So para siyang suman na linuto sa banana ng leaf at saka sa kawayan. Okay, ayan na po. Nako, super sarap naman po nito.
And I even went in the palengke na sobrang sikat po ng mga danggit at ng mga daing nila doon. Sobrang sarap. Yung mga bagoong nila, sobrang sarap.
Danggit, pusit, tuyo.
I had so much fun. Ang dami ko pong nakain at ang dami kong naiuwi from Bolinao. We really want to go back and I want to thank everyone sa Pangasinan. Maraming maraming salamat po sa hospitality na pinakita nyo sa aming pamilya. At kayo po, if ever you want to check out and go see the Philippines, huwag niyo pong kakalimutan bisitahin ang Bolinao at 100 Islands. Maraming maraming salamat po for watching.
Tuloy-tuloy ang exciting biyaheng north natin. Last stop, Baler Aurora naman tayo. Let's go!